Ngayon lang ako nakakita ng isang taong sikat sa internet, may-ari ng business, CEO, na grabe mang taboy sa isang fan na gusto lang naman magpa-picture sa kanya. May nag-send sa akin itong video ni Diwata. Panoorin niyo, mga ate. Ayan. Nagpapapicture sa kanya yung mga tao.
Tatlo kayo.
Oh, ayan o, picture. Dinadayo kasi talaga siya eh, no? Para makapagpa-picture at makakumain dun sa paresan. Ayan si ate, oh. Picture. Oh. Mukha namang hindi bingi yung bata. Mukha namang maayos yung pag-utak niya. Mukha namang maiintindihan ka niya kapag sinabi mo na hindi dapat ganon, hindi pwedeng hawak-hawak. Kung picture lang, picture lang. Pero bakit kailangang itaboy? Itaboy, di ba? Gusto lang naman magpa-picture ng tao. Malay ba natin kung sang lupalo pa yan ng Pilipinas galing? Malay ba natin kung pumila pa yan ng 2 to 3 hours para lang makakain at makapagpa-picture ho sa inyo? Di ba? Like, famous ho kayo na content creator at may-ari ho kayo ng business. CEO, kumbaga. Di ba ho dapat yung mga CEO, yung mga may-ari ng business is maayos makitungo sa mga tao sa paligid nila, lalong-lalo na sa mga fans na sumusuporta ho sa kanila? 'Di ba sis? Ano ba naman yung sabihan mo ng bata? "Boy, wag kang hahawak kasi pagod ako. Gusto ko yung personal space ko, dapat hindi niyo masyadong inaano, ganyan-ganyan." Pero yung bigla mo na lang igagano na parang pinahiya mo na yung bata sa camera, in-upload pa sa social media, eh parang hindi naman tama. Ang sabi dun sa video, pagod daw kasi si Miss Diwata kaya niya nagawa yun. Eh kung pagod, eh di sana, nagpahinga na lang kayo. Eh di sana mas inuna nyo na lang ho yung sarili ninyo kaysa sa mga taong nagpapapicture. Maintindihan naman ho kayo ng mga taong yan, 100% sigurado ako eh. Yung sasabihin nyo na mga pagod ako ngayon, hindi tayo pwede mag-picture-picture muna, next time na lang, di ba? Eh hindi eh. Pumayag ho kayong magpa-picture kahit ho pagod na kayo. So malamang sa malamang ho, yung mga tao ho na yan, hindi naman ho nila maiisip na pagod kayo. Hindi naman ho nila nararamdaman yung pagod ninyo. Unless sabihin nyo ho. Kaya hindi ko rin masisisi yung mga tao kung bakit minsan sobra na yung pagpupumilit nilang magpa-picture kay Diwata eh. Yung tipong kahit personal na, na dapat hindi na pinipicturean or dapat hindi na vinivideohan, vinivideohan pa rin ng mga tao, ng mga vlogger, kasi si Diwata, pumapayag din siya. Wala siyang boundary na sineset sa mga taong yon. Kaya kita nyo ngayon, di ba? Kagaya dyan sa video, hindi na siya narerespeto ng mga tao sa paligid niya kasi pumapayag siya.
Hindi ko naman sinasabing tama yung bata sa ginawa niya na yun. Mali din talaga siya noon at bigla-bigla siyang yayakap, bigla-bigla siyang hahawak dito sa bewang para magpa-picture. Ano ba naman ho yung picture na dito ako tapos dito ka, 'di ba? Like, respeto din. Hindi ko din masisisi yung mga tao kung bakit siya ginaganyan eh. Kasi unang-una, pumayag siya. Kung hindi naman ho siya pumayag na ganyan-ganyan at nag-set ho siya ng boundary, ng limitasyon, eh hindi naman ho siya gaganyanin ng mga taong may idol sa kanya.